So, pag nagawa mo yan, constant and trend, hindi ka mauubusan ng cash flow. Yan ang mahalaga sa negosyo. Okay, Gilivers, pag-usapan natin ang tinatawag natin na CT Model sa business natin on how to increase your income. Dahil ko ang sinasabi sa inyo, as an entrepreneur, ang pinag-iisipan talaga natin is how to increase our income. Okay? So, hindi pwede yung lagi lang tayong busy, lagi tayong merong mga ka-meeting, lagi tayong merong mga tinatype, sinasagot ang email, pero wala tayong income. Dapat may income tayo. So, ito yung tinatawag natin na CT Model. Okay? Para hindi tayo nauubusan ng income. So, CT is, this is your constant. Okay? Ang constant, ibig sabihin, ito yung regular transaction ng business natin. Explain natin later. And of course, ito yung tinatawag nating trend. Okay? Sa business, you have to catch the trend. Sabi nga ni Tai Lopez, di ba? Naalala ko nung una-una ako nagbo-vlog, siya talaga pinapanood ko. Sabi niya, the one thing that you can do as a business owner is to really catch the trend. So, ano yung trend ngayon sa business natin? And how to avoid this? Okay, yan. Para makapag-focus ka sa negosyo mo, paano mag-increase ang income, kailangan meron tayong iniiwasan. Okay? So, unahin na natin. Catch the trend. Alright? So, as of now, no, alam nyo naman na merong dalawang business si Doc na niraran. One is IMG, of course, kapartner natin ng Kaiser, and Rockstar Seminar and Coaching. So, dito po sa una natin, sa IMG, we are catching the trend. Ano ba yung trend ngayon sa industry natin? So, siguro kung ikaw ay government employee, naririnig mo yung subsidy ng government, the 7K para sa healthcare ng mga government employees. Kaya palakpakan natin ang ating administration ngayon, palakpak. Kasi matutulungan na po kayo ng mga government employee na meron na tayong health card para pampa-check up natin pag na-confine tayo, magagamit natin sa healthcare natin. So, yan yung trend ngayon. Okay? So, kung nandito ka rin sa industry na to, yan ang i-catch natin. Kaya nga, meron kami ngayon na ginagawang series of trainings. So, ito, dinidiscuss natin ba, okay, sir? So, pasada ko ng konti, ah. Baka nasa government ka and wala pa kayong provider for that 7K na allowance na binigay sa inyo ng government for your healthcare. Alright? So, ang Kaiser po, meron po kasi requirement na binigay, no? Dapat may 5 points. So, nandito na po yan sa Kaiser natin. Preventive healthcare, inpatient care, outpatient care, emergency care, and dental care. And sa lahat ng mga government employees, officials, kung gusto mo po ng presentation from the Rockstar team, mag-PM ka lang sa personal FB ko. Yan po ang aking personal FB. Okay? So, ayan po ang National Healthcare Shield na mula sa Kaiser. Okay? So, Kaiser since 2004 pa po yan. So, more than 20 years, kaya matatag, maasahan natin. Alright? So, bakit ko to sinasabi? Sa negosyo mo po, dapat alam mo ano yung current trend. Ano yung trend ngayon. Doon tayo mag-focus. Yung 70% siguro ng energy ng team mo, doon natin dalhin. Kaya yung mga meeting namin, 70% nandito tayo ngayon. Ito yung meeting namin lagi kagabi. Meron kaming meeting, may orientation kami, like kanina. So, there are so many things to do, so many things to train. We're training our mga nagpipresent namin, and si Doc din, no? I'll be going to Pampanga this weekend hanggang next week para sa training na to. Okay? Alright. So, that's the trend. Ano yung trend sa business mo? Dapat yan ang inaamoy mo. Yan ang sinusundan mo. Yan ang pinaglalaanan mo ng at least 70% of your time. What is the trend yan sa business mo? Okay, so sa Rockstar Seminar and Coaching naman, balik tayo dito. Ang trend ngayon na nakatuon din tayo dyan, including our ads, including my EA, yung social media natin, is sales. Okay? So yun yung trend natin, the sales sa seminar and coaching. Kaya yung content namin, 70% nasa sales kami. Kasi dami ngayon nagbebenta, di ba, real estate, retailing industry, sa financial industry. So, ang dami. So, ang dami nangangailangan ng speaker or seminar for sales. So, yan yung trend ngayon. Kaya kung ikaw ay speaker, dapat ang training mo, ang expertise mo, nasa sales. Alright? So, that's your number one task as a business owner. Ano yung trend dyan sa linya mo? Ano yung trend dyan sa industry mo? Alright? So, next, meron tayong tinatawag na constant. Pero bago yan, magkape tayo. Kape muna tayo, Believers. And sa mga followers natin that you need speaker, PM lang sa personal FB ni Doc. For leadership, sa sales team mo, and of course, sa mga empleyado natin, kung ikaw government employees. Like now, nagawa tayo ng proposal in one of our government agencies here in Bataan. Alright? So, yeah, PM lang sa personal FB ni Doc. Ano naman ang constant mo? Ito yung laging nandyan. Okay? So, kung ano mang industry mo, yung lagi mong sineserve, yung lagi mong binebentahan, yung laging bumibili sa'yo, huwag mo namang iwanan. Okay? Bagkus or instead, lalimin mo pa yung services mo doon. For example, so meron kang resto, ang constant mo dyan, yung mga estudyante. Or coffee shop, ang constant mo dyan, mga estudyante. So, dapat you serve them well. Huwag natin kalimutan, hindi porke nag-trend dito or ito yung uso, kinakalimutan na natin yung lunch ng mga estudyante. Yan ang constant eh, nagla-lunch sila.
Kumakain sila ng kanin, nagmimerienda sila. Yan ang constant mo na hindi mo dapat iniiwanan. Okay, so going back, for example, sa amin sa IMG, ang constant namin, lagi may kumukuha ng long term, Kaiser long term. Ayan ang constant, hindi nawawala. Kaya nagkakagulo ngayon sa mga different government agencies, yung iba din na ma-accommodate sa sobrang dami na nag-message sa amin. Pero hindi na pa rin namin kinakalimutan yung aming constant. That is yung mga OFW na gusto kumuha ng Kaiser, yung mga ibang private individual, mga private employee gustong kumuha ng Kaiser, yan pa rin ang constant namin. And sa Rockstar Seminar and Coaching, ang constant namin, mga schools, yan, constant yan, lagi nagpapaseminar ng mga leaders, ng mga teachers. Like Saturday, nasa Olongapo ako. Last time, nasa the University of Manila tayo, and the other time naman, nasa Oriental University tayo for the leaders. Yan ang mga constant. So sa negosyo mo, dapat alam mo kung ano yung constant na nagbibigay sa'yo ng income. Alright? So pag nagawa mo yan, constant and trend, hindi ka mauubusan ng cash flow. Yan ang mahalaga sa negosyo. Lagi mong babantayan ang cash flow mo. Dapat lagi may pumapasok na pera, tumutunog ang accounts nyo. <laughs> Alright? And of course, to do that, you have to avoid certain things. Okay? Para makapag-focus tayo dito. Bukasan natin konti yung noise. Okay? Ang daming noise sa paligid natin. Ang daming mga naririnig natin sa news, ang daming mga opportunities, ang daming seminars, ang daming ganito, ang daming dapat natin salihan as a business owners, ang daming mga meetings, so ang daming natin naririnig sa social media, bawasan natin yan. Okay? Magbawas tayo ng noise. And of course, even opportunity. Huwag masyadong madaming opportunity na tinatanggap. Minsan yung opportunity na yan na nag-yes tayo, when you say yes to this, nagno-no ka sa trend. Nagno-no ka sa constant. Tandaan natin, lahat tayo, meron lang tayo 16 hours to work. Okay? So, hindi lang natin minamanage yung time natin na yan. Pati energy natin, minamanage natin. Okay? Alam mo kung saan mo dapat ibuhos ang energy mo. Alright? So, deliver sa atin lahat, sa lahat ng mga business owners. If you need coach face-to-face or online, one-on-one tayo. PM lang sa personal life ni Doc. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.